Ang Aklat ng Mga Bilang. Pinagpapatuloy ng pang-apat na librong ito sa Biblia ang kwento ng Israel pagkatapos nilang makalaya sa pagkaalipin mula sa Egypt. Dinala sila ng Diyos sa bundok Sinai at gumawa sila ng kasunduan doon. At sa kabila ng pagrerebelde ng Israel, naging mabait pa rin ang Diyos at nagbigay ng paraan kung paano sila mamumuhay ng malapit sa kanyang presensya sa banal na tolda. Nagsimula ang Aklat ng Mga Bilang sa katapusan ng isang taon na pananatili ng mga Israelita sa bundok Sinai at pumunta sila sa disyerto para maglakbay papunta sa lupaing ipinangako ng Diyos kay Abraham. Nakadisenyo ang daloy ng kwento ng libro ayon sa mga yugto ng kanilang paglalakbay. Nagsimula ang unang seksyon sa bundok Sinai, tapos umalis sila at naglakbay sa disyerto ng Paran. Mula doon, naglakbay sila sa mga kapatagan ng Moab na nasa tapat mismo ng lupang pangako. Nagsimula ang unang bahagi sa isang census kung saan binilang ang mga tao. Dito kinuha ang pangalan ng libro. At nagkaroon ng mga batas tungkol sa ayos ng mga tribo ng Israel sa kanilang kampo. Dapat nasa gitna ang banal na tolda at sa paligid nito ay ang mga pari at ang mga Levita. At sa paligid nila ang 12 tribo na inayos ng mabuti at ang Juda ang nasa unahan nila. Ito ang detalyadong simbolo ng lugar ng banal na presensya ng Diyos na nasa sentro ng kanilang pamumuhay bilang isang bayan. Sinundan ito ng serye ng mga utos na nagpapalawak sa mga utos kaugnay sa pagiging malinis mula sa Aklat ng Levitico. Kung mananahan ang presensya ng Diyos sa kanila, dapat nilang gawin ang lahat para maging malinis ang kampo, isang lugar kung saan malayang naninirahan ang kabanalan ng Diyos. Sa Kabanata 10, umangat ang ulap ng presensya ng Diyos mula sa tolda at ginabayan ng Israel mula sa Sinai papunta sa disyerto at biglang sumama ang mga pangyayari. Sa Kabanata 11, nagreklamo ang mga tao dahil sa gutom at uhaw at mas gusto pa nilang bumalik sa Egypt. Hanggang sa Kabanata 12, ang mismong mga kapatid ni Moses ang nagsimulang kumontra at magsalita laban sa kanya sa harapan ng mga tao. Hindi maganda ang simula ng paglalakbay na ito. Nagsimula ang susunod na seksyon sa pagdating ng mga Israelita sa disyerto ng Paran. Halos kalahati na ng paglalakbay papunta sa lupang pangako.
Sinabi ng Diyos kay Moses na magpadala ng 12 espiya, isa mula sa bawat tribo, para manmanan nila ang lupang pangako. Nang bumalik na ang lahat ng mga espiya, 10 sa kanila ang nagsabing mamamatay ang mga Israelita doon dahil lilipulin sila ng mga taga-Kanaan. Pero may dalawang espiya, sina Caleb at Josue, ang nagsabing ililigtas sila ng Diyos. Pero nakumbinsi ng 10 ang mga tao at nagkagulo sila sa takot. Nagplano na sila maghimagsik. Pipili sila ng bagong pinuno at babalik na lang sila sa Egypt. Kaya talagang nagalit ang Diyos, pero nakiusap si Moses para sa mga tao. Nakiusap siya sa Diyos na maging tapat sa mga pangako niya kay Abraham. Ginawa nga yon ng Diyos pero hindi niya binaliwala ang kanyang katarungan. Binigay niya sa mga Israelitang ito ang gusto nila. Hindi nga sila nakapasok sa lupain at hinatulan ng Diyos ang henerasyong ito. Nagpaikot-ikot sila sa disyerto sa loob ng 40 taon hanggang sa mamatay sila. Ang mga anak lang nila ang makakapasok sa lupang pangako. Akala natin matatauhan na sila sa matinding hatol na ito pero mas lumala pa ang problema. Sa susunod na kwento, may isang grupo ng mga Levita na nagsimula ng paghihimagsik at hinamon nila ang pamumuno nina Moses at Aaron at sinabing sumusobra na sila. Kaya matindi ang ginawa ng Diyos sa mga Levitang ito at pinagtibay niya ang kanyang katapatan kina Moses at Aaron bilang mga pinuno ng Israel. Habang paalis sila sa rehiyon ng Paran at nasa daan na, nagkagulo na naman. Nagsimula ulit magreklamo ang mga Israelita tungkol sa kanilang uhaw at tinanong kay Moses kung bakit pa sila inilabas sa Egypt. Kaya inutusan ng Diyos si Moses na kausapin ang isang bato para maglabas ito ng tubig para sa lahat ng mga tao. Pero hindi ganito ang ginawa ni Moses. Lumampas siya sa hangganan. Dalawang beses niyang pinalo ang bato at saka sinabing, "Mga pasaway kayo, kailangan bang magpalabas kami ng tubig mula sa batong ito?" Hindi ginalang ni Moses ang Diyos dahil inilagay niya ang sarili sa lugar ng Diyos na nagpadaloy ng tubig mula sa bato. Kaya inilagay ni Moses ang sarili sa kaparehong kapalaran ng henerasyon na yon sa disyerto. Gaya nila, mamamatay rin siya sa disyerto at hindi makakapasok sa lupang pangako. Pagkatapos nito, muling naghimagsik ang mga Israelita, kaya binigyan sila ng Diyos ng kakaibang hatol, mga makamandag na ahas na tutuklaw sa mga tao. Kaya namagitan ulit si Moses para sa mga tao at inutos ng Diyos kay Moses na gawin ito. Isang ahas na yari sa tanso at itataas ito sa isang poste para ang kahit sinong titingin sa ahas na ito ay gagaling mula sa kamandag ng ahas.
Kakaiba talaga ang simbolong ito pero ipinapakita nito ang hamon para sa Diyos na maging tapat sa kanyang kasunduan. Tama lang na parusahan niya ang kasamaan at kasalanan ng mga Israelita. Pero kahit ang hustisya ng Diyos ay nababago at nagbibigay ng buhay sa mga lalapit sa kanya para gumaling. Mula rito ay nakarating ang mga tao sa kapatagan ng Moab. At ang pinakaunang bahagi ng seksyon na ito ay nakatutok sa isang kakaibang tauhan na si Balaam. Takot na takot ang hari ng Moab sa napakalaking grupo ng mga taong naglalakbay sa teritoryo niya. Kaya binayaran niya ang isang mangkukulam, si Balaam, para sumpain ang Israel. At sa tatlong pagkakataon, nalaman ni Balaam na hindi niya kayang sumpain ang Israel. Pagpapala lang ang kaya niyang bigkasin para sa Israel. Naalala mo ang pangako ng Diyos kay Abraham sa Genesis 12? Kaya hindi lang basta hindi masumpa ni Balaam ang Israel. Binigyan pa siya mismo ng Diyos ng pangitain tungkol sa isang hari ng Israel na darating balang araw para itaguyod ang katarungan ng Diyos sa lahat ng mga bansa. Ipinapaalala ng pangitain na ito ang pangako ni Jacob kay Judah sa Genesis Kabanata 49. Huminto muna tayo para pag-isipang mabuti ang daloy ng libro hanggang dito. Ang mga kwentong pagrerebelde sa disyerto ay nagpatong-patong na, palala ng palala. At kahit bahagyang hinatulan ng Diyos ang Israel, patuloy pa rin siyang nagpapakita ng awa. Nagbibigay ng pagkain at tubig sa kanila habang naglalakbay. Kaya makikita sa kwento ni Balaam ang matingkad na kulay ng kabutihan ng Diyos. Kasi kahit nasa loob ng kampo ang Israel, nagrereklamo at nagrerebelde, hindi nila alam na doon sa itaas ng bundok, inililigtas at pinagpapala pa rin sila ng Diyos. Ang matinding pagkakaibang ito sa pagitan ng pagrerebelde ng Israel at katapatan ng Diyos sa disyerto ang dahilan kung bakit napakahalaga ng kwentong ito para sa mga sumunod na henerasyon ng Israel. Ang mga kwento mula sa disyerto ay ikinuwento ng paulit-ulit ng mga sumunod na propeta at makata sa Biblia. Ganon din ang mga apostol sa Bagong Tipan at laging nagsisilbing babala ang mga kwentong ito. Habang tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako sa kasunduan, hinahayaan niya rin na magrebelde ang kanyang bayan at harapin nila ang bunga ng kanilang mga paglabag. Pero pagkatapos nito, tumutok ang natitirang bahagi ng libro sa mga anak ng henerasyon sa disyerto at naghahanda na silang tanggapin ang lupang pangako. Muli silang nagsagawa ng census ng bagong henerasyon. Nagpatuloy sila sa paglalakbay at nanalo sa maraming pakikipaglaban sa mga grupo ng tao sa kanilang paligid. Nanirahan na rin ang ilang mga tribo sa lupang pangako at nagtapos ang libro sa bagong henerasyon na nakahanda ng pumasok sa lupain at malapit nang ipahayag ni Moses ang kanyang huling payo, karunungan at babala. Pero sa ngayon, yan ang tungkol sa Aklat ng Mga Bilang.